Beatrix Suser. Ang hirap bigkasin ah. Ang daming palipad oh. Oh. Oh? Naniniwala ka bang si Kamoteng Bernard Chong yan? <laughs> Alam mo pare? Alam mo pare, ganito lang gawin mo. Umuwi ka sa Pilipinas, Sam Morinaga. Mabuhay ka. Maraming salamat. Sam Morinaga. Alam mo pare, umuwi ka sa Pilipinas, harapin mo problema mo. Unahin mo na yung problema mo sa akin. Oo. Alam mo namang hindi ako kasing yaman mo. Yung perang inubos ko doon sa property na binenta mo, yung Legrand, alam mong kabuhayan yun. Kabuhayan ko ng mahabang panahon yun. Oo, pare. Hmm. Tapos bayaran mo na rin yung kaibigan ko, si Neil Arce. Isama mo na rin si Attorney Albano. Oo, na naghihintay sa'yo. Ayun lang ang masasabi ko sa'yo. At ipinapanalangin ko na magtagumpay ka para makabayad ka doon sa mga pagkakautang mo. Hindi ako nagagalit. Umaasa ako na magtagumpay ka, na baka sakaling pumasok sa isip mo na ibalik mo yung pera ko doon sa binenta mong property na wala akong alam, na alam mo namang hati tayo ron. At alam mo namang hindi lang pera pinuhunanan ko doon, pawis, dugo. At alam mong ako nag-design lahat noon, ako ng lahat. Uh, binenta mo nang wala akong alam dahil nasa kulungan ako. Kung ikaw man yan, ay nagpapalipad na yan. Yun na lang. Bayaran mo ako, bayaran mo si Neil Arce, bayaran mo si Attorney Albano, bayaran mo yung mga taong pinagkautangan mo. Ayun lang. O eh, inaamin ko, medyo hindi na ako kasing tibay nung dati na magkasama tayo dahil nga nakulong ako, maraming nawala, itinakbo mo pa yung, itinakbo mo pa yung share ko, di ba? Hindi maganda. Ayun, mas rerespetuhin ka ng tao kapag ginawa mo yung sinabi ko. Hmm. El Pacundo, shout